Guys, meron lang akong i-share sa inyo. Nasa clinic po kasi ako at nag-pump po ako. Eh, hindi siya na-sterilize. So, dati kasi tinapon ko.
Wala nang lulungkot pa.
What are you doing?
Oh no! Eh, nakakalungkot pag tinatapon. So, ang gagawin natin, ngayon ko lang naisip, bakit di ko siya gamitin pangligo kay baby? Di ba ginagawa naman yon? Actually, pwede nga ano eh, parang gagawin mo siyang pang-cleanse. Eh, kung wala naman neonatal acne yung baby ko ngayon, makinis kasi siya. <laughs> So, ang gagawin ko na lang, mamayang maliligo siya, bibigay ko sa kanya to. So, video ko mamaya. Siyempre, ready tayo. Nagdala po ako ng breastmilk storage bag. Hindi lang ako nakapagdala ng sterilizer. Kaya, ang gagawin natin, ilalagay pa rin natin siya sa bag, tapos gagawin natin siyang pampaligo mamaya. Bago matulog si Gon. Naliligo siya. Meron po akong ginawang video dati na nakatulong ang breastmilk sa neonatal acne. At meron din po akong ginawa ngayon. Nagkaroon po kasi ng laso si Gib. So, pinahid ko sa kanya to. And then, kinabukasan, wala na yung laso. May video din po ako, kakabit ko na lang dito.
Let's put some medicine. It's not you. Give me this. I will put, I am the dentist. I am the dentist. I have to look at it. I have to look at it. Ay, wait lang. This is just cotton buds. Wait, wait. You have...
Alam niyo po kasi ang breastmilk, marami po talaga siyang antibodies and immunomodulators and marami din siyang vitamins. Kaya malaki po ang tulong ng breastmilk sa sakit ng bata, sa nutrition ng bata, at saka sa nourishment sa skin.
Wow!
Basahin niyo na lang sa Google <laughs> yung mga benefits ng breastmilk sa balat ni baby. Di ba sayang to kung itatapon? So, mamaya imimix natin sa tubig ng pampaligo ni baby. So, yun na nga. Papaliguan na natin si Gon gamit itong breastmilk ko na pinump sa clinic. Dahil nga ayaw ko masayang, ayaw ko nang itapon. Kaya gagamitin ko na lang siyang panligo.
Yan, warm water po itong tubig. At gagamitin natin siya ng face towel. So, kunin na natin si Gon. Unfortunately, ngayong 6 months na si baby, kumukonti na po ang aking breastmilk. Kasi nga, yun, nagtatrabaho kasi ako and madalang akong umuwi sa kanya dahil everyday po akong wala sa bahay and hindi ako masyado nakakapag-pump dahil nga sobrang busy. Ayan. And then nalulungkot pa ako. Isa yun dahilan kaya bakit kumukonti. Lumulungkot ako dahil nababawasan na yung breastmilk ko. Kaya yun, mixed feeding na po siya. Pero meron pa rin siya sa gabi, naglalatch pa din si baby. Pampatulog pa din niya ito at syempre pag nagugutom siya sa gabi, yung breastmilk ko yung iniinom niya. Nag-start na rin ako mag-vitamin sa kanya. And yun nga, kapag nagpa-pump naman ako sa labas dahil hindi ako nakapagdala ng sterilizer dahil sobrang busy ko, ang dami kong dinadala, hindi na ako nakapagdala ng sterilizer, iniipon ko pa rin yung breastmilk para ipaligo sa kanya. And update dun sa laso ni baby, wala na siyang laso ngayon. Siguro 1 to 2 days lang, healed na yung laso niya. Hindi ko na kailangan maglagay sa kanya ng soothing gel or yung iba, antifungal. Very good ang ano, kung pwede ko lang gawin gamot ang breastmilk, pero alam ko meron nang gumagawa nito. Yun ang magic ng breastmilk. Ba may gumagawa pa nga ng sabon dito? Kayo mga mami, baka marunong kayong gumawa ng sabon, pwede nyo gawin sabon ng breastmilk nyo. Yung iba ginagawa nilang kwintas. Kung nakatulong po sa inyo to, dahil nagtatanong kayo kung ano pa yung pwedeng gawin nyo sa breastmilk, yung mga ibang mamis dyan, sobra-sobra yung breastmilk. At very good yung ginagawa nila dahil nagdo-donate sila. Meron tayong mga milk bank, pwede nyo silang i-donate. Meron ako nakikita sa ibang Facebook page na binibenta nila yung kanilang breastmilk. Wala namang masama doon. Pero yung iba, nagdo-donate na sila. Nagdo-donate na lang sila. So, yun lang. Please like, share, and subscribe.